Kaibigan, bago ka magpahinga ngayong gabi, hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isang panalangin na magbibigay ng kapahingahan sa iyong puso at kapayapaan sa iyong kaluluwa. Alam ng Diyos ang lahat ng iyong pinagdadaanan, ang iyong mga takot, pangamba, at mga bagay na hindi mo maunawaan. Ngunit ngayong gabi, inaanyayahan kitang sumama sa isang taimtim na panalangin ng pagtitiwala. Sapagkat sa piling ng Diyos, wala tayong dapat ikabahala, at sa Kanya lamang matatagpuan ang katiyakan. Tara, sabay tayong lumapit sa Kanya, buong puso, at isuko ang lahat ng ating alalahanin. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito ay muli kaming lumalapit sa iyo na may dalang pasasalamat at pagtitiwala. Sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng mga alalahanin at pangamba ng aming puso, nais naming ialay sa iyo ang aming buong pagkatao. O Diyos, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming tanglaw, Ikaw ang aming katiyakan. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, "Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaalaman." At ngayong gabi, nais naming sundin ang paanyayang ito. Marami po kaming hindi nauunawaan sa aming buhay. Mga tanong na walang kasagutan, mga pangarap na tila napakalabo, at mga pasaning nagpapabigat sa aming loob. Ngunit sa lahat ng ito, turuan mo kaming magtiwala. Turuan mo kaming sumuko sa iyong dakilang plano. O Diyos, patawarin mo kami sa mga sandaling mas pinili naming umasa sa aming sariling lakas, sa aming sariling karunungan, kaysa sa iyong gabay. Madalas kaming nadadala ng aming takot at pangamba, ngunit ngayong gabi, isinusuko namin ang lahat ng iyon sa iyong mga kamay. Sapagkat naniniwala kami na Ikaw ang Diyos na hindi kailanman pumapalya. Ikaw ang Diyos na tapat sa lahat ng panahon, at Ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi kami bibiguin. Panginoon, sa oras na kami ay manghina, palakasin mo kami. Sa oras na kami ay magduda, paalalahanan mo kami ng iyong mga pangako. Sa oras na kami ay mawalan ng pag-asa, ipadama mo ang liwanag ng iyong presensya. O Diyos, yakapin mo ang aming pusong sugatan at kaluluwang nangangapa sa gitna ng dilim.
Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala, at sa iyo lamang kami kumakapit. Gabi-gabi, bago kami magpahinga, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming pamilya, ang aming pangarap, ang aming kinabukasan, at maging ang aming kahinaan. Sapagkat alam namin, O Diyos, na mas higit ang iyong plano kaysa sa aming mga plano, at mas dakila ang iyong layunin kaysa sa aming naiisip. Maraming salamat, Ama, sa katiyakang Ikaw ay laging naririyan. Kahit kami ay magkulang, Ikaw ay nananatiling tapat. Kahit kami ay natitisod, Ikaw ay handang bumangon sa amin. At kahit kami ay manghina, Ikaw ang nagbibigay ng lakas. Kaya sa gabing ito, buong puso naming idinarasal, Panginoon, turuan mo kaming magtiwala ng lubos. Turuan mo kaming sumunod ng buong tapang. Turuan mo kaming sumuko sa iyo ng walang alinlangan. At habang kami ay natutulog ngayong gabi, punuin mo kami ng kapayapaan na galing lamang sa iyo. Pagninilay sa salita ng Diyos, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaalaman. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kawikaan tatlo, lima hanggang anim, Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng gabing ito, kami lumalapit sa iyo ng may pusong bukas at handang sumuko sa iyong kalooban. Sa aming pagninilay, tinuruan mo kami na huwag umasa sa aming sariling pangunawa, kundi magtiwala sa iyo ng lubos. O Diyos, tunay ngang sa iyo lamang namin matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundong ito. Panginoon, madalas kaming mangamba. Madalas naming isipin na kami lamang ang may hawak ng aming kinabukasan. Ngunit ngayong gabi, itinataas namin sa iyo ang lahat, ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, at maging ang aming mga kahinaan. Sapagkat alam namin, Ama, na Ikaw ay Diyos na tapat, at kailanman ay hindi mo kami iniiwan. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, kahit hindi namin makita ang buong larawan ng aming buhay, naniniwala kami na Ikaw ang may hawak ng mapa. Ikaw ang patnubay na nagtutuwid ng aming mga landas.
Kaya't ngayong gabi, O Diyos, turuan mo kaming magtiwala ng walang pag-aalinlangan. Kung kami man ay dumaraan sa bagyo ng kalungkutan, Ikaw ang aming kublihan. Kung kami man ay naguguluhan sa desisyon ng buhay, Ikaw ang aming karunungan. Kung kami man ay pinanghihinaan ng loob, Ikaw ang aming lakas. At kung kami man ay nag-iisa, Ikaw ang aming kaagapay at kasama. Ama, hinahabilin namin ang aming pagtulog ngayong gabi sa iyong mga kamay. Naway, sa aming pagpikit, maramdaman namin ang kapayapaan na galing sa iyo. At sa aming pagbangon bukas, taglay namin ang panibagong pag-asa, panibagong lakas, at panibagong pananampalataya na Ikaw, O Diyos, ay laging gumagabay. Salamat, Panginoon, sa katiyakang kailanman ay hindi mo kami pinapabayaan. Salamat sa pangakong kapag nagtitiwala kami sa iyo, hindi kami mabibigo. At salamat sa gabing ito na puno ng biyaya at kapayapaan. Aming mapagmahal na Ama, sa katahimikan ng gabi, muli kaming lumalapit sa iyo. Bitbit namin ang lahat ng pasanin, ang lahat ng takot, at ang mga bagay na hindi namin kayang unawain. Sa harap ng iyong presensya, Panginoon, inihahain namin ang aming mga puso. Sapagkat batid namin, O Diyos, na Ikaw ang tanging sandigan, Ikaw ang tanglaw na nagbibigay liwanag sa gitna ng aming paglalakbay. Panginoon, sa mga pagkakataong kami nadadala ng pangamba, turuan mo kaming magtiwala. Sa tuwing kami pinanghihinaan ng loob, ipaalala mo na hawak mo ang aming kinabukasan. Hindi man malinaw ang daan, hindi man tiyak ang mga susunod na araw, naniniwala kami na ang iyong plano ay mas mataas at mas dakila kaysa sa aming iniisip. Ama, inihahabilin namin sa iyo ang lahat ng aming alalahanin. Ang aming pamilya, trabaho, kalusugan, at mga pangarap ay itinataas namin sa iyong mga kamay. Alam namin na higit mong alam ang aming pangangailangan kaysa sa amin. Kaya't turuan mo kaming magpakumbaba, na huwag kumapit sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong kapangyarihan at pagmamahal. Panginoon, sa oras na kami tila nag-iisa, iparamdam mo ang iyong presensya.
Ipaalala mo na kailanman ay hindi mo kami iniwan at hindi mo kami pababayaan. Sa bawat luha na dumadaloy, Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa. Sa bawat sugat ng aming puso, Ikaw ang nagbibigay ng kagalingan. At sa bawat gabi ng kawalan ng kasiguraduhan, Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan. Ngayong gabi, Ama, ipinagkakatiwala namin ang aming mga sarili sa iyo. Tulungan mo kaming matutong magtiwala ng lubos, hindi lamang kapag maganda ang takbo ng buhay, kundi lalo na sa mga oras ng pagsubok at paghihirap. Sapagkat tunay na Ikaw ay Diyos na tapat at hindi nagkukulang. Salamat, Panginoon, sa katiyakang hawak mo ang aming bukas. Salamat sa kapayapaang dulot ng iyong salita. At salamat sa biyaya ng pagtulog ngayong gabi na may tiwala at pananampalataya na bukas, panibagong araw na puno ng pag-asa ang aming sasalubungin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.